Sapul sa C C T V ang pagtangay ng isang lalaki sa dalawampung libong pisong kita ng isang salon sa Las Piñas. Ang suspect dating empleyado ng salon. Magbabalita si Dave Abuel.
Masdan ang lalaking ito na astang nagbukas sa parlor na ito sa Las Piñas Martes ng umaga. Dumiretso siya sa pinakaloob. Maya-maya, bumalik ito sa kapinuntahan ng pwesto ng kahera. Umupo ang lalaki saka isa-isang sinilip ang laman ng mga drawer. Nang makita ang susi, dito na niya binuksan ang cash box ng salon, saka kinuha ang twenty mil na kita ng salon. Ang problema, ang lalaki sa video, hindi pala empleyado ng salon kundi magnanakaw. Base sa investigasyon, dati palang empleyado ng salon ang lalaki at hindi ibinalik ang susi ng salon nang mag-resign noong November. Agad daw na i-report sa mga otoridad ang insidente.
Ito naman, it was narrated today, hairstylist na mga kaibigan niya na nagtatrabaho pa rin doon, na siya ay nasa panibago ng parlor.
Agad namang naaresto ang sospek at nakuha ang pera. Pero higit walong libong piso na lang ang natira. Paliwanag ng sospek, nangailangan lang daw talaga siya ng pera.
Yung araw kasi na yun, kailangan dalhin sa ospital ng nanay ko. Hindi naman yung emergency, emergency, pero matagal na yun na kailangan niya ng mga, mga laboratory. Kasi ano na yun, stage four cancer na siya eh.
Ipinambayad din daw niya ng tubig at kuryente ang pera. Depensa naman niya sa hindi pagsauli ng susi.
Kaya lang naman po hindi ako nag-, makapag-sauli ng susi. Yung mga masahe pa po ako dyan, eh, naghahanap nga po ako ng trabaho. Hindi, hindi, hindi naman nila sinabing bayaran lang pamasahe ko, di isinuli ko na sana agad.
Todo sorry naman ang sospek at umaasang iaatras ng complainant ang reklamo.
Hindi naman talaga masama yung intensyon ko, kaya ako masama yung intensyon ko, kinuha ko lahat ng makukuha doon na pera. Yun lang kinuha ko, yung kailangan ko sana. Uh, nagmamakaawa ka, sorry po talaga, sir.
Babayaran na lang daw niya ang nagastos niyang pera. Sa kabila ng kanyang pakiusap, wala na siyang lusot sa kasong theft. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.